Yan, so what's up, what's up mga boss? Welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa susunod kong mga video guys. Ayan, welcome back sa ating YouTube channel. So ang daming mga pulis dito guys. Para saan itong mga to? EDSA? Hmm, siguro malamang alamang. Ayan. Sa mga hindi nakakakilala sa akin guys, ay isa pala akong messenger runner sa isang pribadong kumpanya. Alright. Ayan. So last matagal-tagal na panahon na to, nagvo-vlog ako about messenger, trabaho ng messenger. So tinigil natin kasi nga siyempre nagpahinga tayo ng mga ilang taon, ilang buwan, hindi na tayo nakapag-vlog. So ibabalik natin ngayon guys. So ma-vlog na lang kasi natin is papi-hapyaw lang, no? So bumalik na tayo sa pagiging messenger. Magbo-vlog ulit na tayo. Magbo-vlog na tayo about messenger guys. Ayan. So iba-iba ang ginagawa ng messenger, no? Iba-ibang company, iba-iba. Diyan sa atin is basic. Basic lang sa atin yung ginagawa natin kasi kung anong sa in, in first day, kung anong ginagawa mo, ganoon din ang second day, third day, hanggang mag day off ka. So pag matagal ka na, routine mo na yun, di ba? Routine mo na siya. Everyday yung ginagawa mo. Yan. Pero sa amin, sa akin is pag mabilis kang, mabilis yung trabaho mo, mabilis mo matapos, mas mahaba yung pahinga guys. Ayan. So sa mga bago pa lang sa aking channel, uh, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa susunod kong mga video guys. Ayan si Kuya, vlogger din siya. Ito may ano siya, three sixty oh. Wow, three sixty. Alright. So yun. So pag-uusapan natin guys ay about messenger. Ayan. So isa akong messenger sa pribadong kumpanya ng gasolinahan. Ayan, yung pinakaangas na gasolinahan. Ayan, kung talaga, kung may sasakyan kayo, lagi kayo nagpapagas, alam niyo na yung pinaka-astig na gasolinahan. Alright. Sa mga bago pa lang, sa mga hindi nakakilala sa akin, so subscribe kayo para tuloy-tuloy tayo sa pag-vlog kung ano yung mga ginagawa ng isang messenger. So halos pare-parehas lang naman lahat, depende lang sa company talaga, no? May mga extra, kumbaga extra ang trabaho na binibigay. Yan. So antabayanan nyo yung mga vlogs natin about messenger guys. Babayo.
Coding guys. Ito naman. Coding. Panay, subo pa si enforcer. Oh. Paano kung may pag-uusap ngayon yan, puno yung bibig mo. Okay. Coding. Tumakbo ka pa kasi coding eh.